Mga kapuso, isa sa aming malaking misyon para makapaglingkod sa bayan ay ang tumindig at manindigan para sa katotohanan.
Kaya sabay sa pagdiriwang ng National Press Freedom Day ngayong araw, nabuo ang pinakamalawak na alyansa para labanan ang isa sa pinakamapanganib na banta ngayon, ang pagkalat po ng fake news.
Umanib sa GMA Network ang 59 na grupo mula sa pinakamalalaking media at academic institution sa bansa para makiisa sa Panata kontra Fake News. At nakatutok si Ivan Mayrina.
Makasaysayan ang pagtitipong ito sa GMA Network, kung saan nagsama-samang kinatawan ang pinakamalalaking media at academic institution sa bansa para mabuo ang pinakamalawak na puwersa para labanan ang isa sa pinakamapanganib na banta ngayon, ang pagkalat ng fake news. 59 na grupo ang tumugon sa panawagan ng GMA Network para magkaisa sa laban kontra fake news.
Panata kontra Fake News is a continuation of a long-standing crusade to safeguard the integrity of discourse. For a problem so wide and deep, it needs a massive undertaking to fight it.
Dumarating ang panahon, nalalapit ang eleksyon, na mag-alok ng mga kasamahan, mga ibang media institutions, media groups, ganyan din mga pamantasan para makiisa sa atin sa pagsugpo o paglaban sa fake news. So this is one occasion, nagsamsam at nagsama-sama lahat, and we're very happy, proud at taos puso tayong nagpapasalamat at sinamahan tayo ng ibang mga institusyon na ganun din ang layunin na labanan ang fake news.
Naniniwala ang GMA Network na ang laban kontra fake news hindi laban ng isang network o isang institusyon lang, kundi laban ng lahat ng naninindigan para sa katotohanan. Kanina sabay-sabay binigkas ang panata kontra fake news.
Panata naming ipaglaban ang katotohanan para sa bayan at sa mga susunod pang henerasyon ng mga Pilipino.
Para sa GMA Network, lumagda sa kasunduan sina Chairman Attorney Felipe L. Gozon, President and Chief Executive Officer Gilberto R. Duavit Jr. at Executive Vice President at Chief Financial Officer Felipe S. Yalo. Ganon din sina Senior Vice President and Head, GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso. Senior Vice President, Corporate Strategic Planning and Business Development, Concurrent Chief Risk Officer and Head, Program Support Reggie C. Bautista.
First Vice President Public Affairs Ianessa S. Valdellon, First Vice President Radio Operations Group Glenn F. Aliona, Vice President for Corporate Affairs and Communications Angela Carmela J. Cruz, at President and Chief Operating Officer GMA New Media Incorporated Dennis Augusto L. Kaharian. Kasama rin dito ang mga media organizations ng Philippine Press Institute, Manila Overseas Press Club, Foreign Correspondents Association of the Philippines, National Union of Journalists of the Philippines, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas, Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ, at Center for Media Freedom and Responsibility. Para sa print and online media, pumirma ang Philippine Daily Inquirer, Manila Bulletin, Manila Times, Manila Standard Today, Malaya, Sunstar, Daily Tribune, Business Mirror, Rappler, Press1.ph, Facts First PH, at Philippine Entertainment Portal. Katuwang din natin ang television network sa All TV at Zoe TV. Kakampi rin natin ang radio networks na Catholic Media Network, Far East Broadcasting Company, Manila Broadcasting Corporation, at Quest Broadcasting Incorporated. Kasama rin ang tech giant na Google. Sumama rin sa laban kontra fake news ang mga unibersidad at kolehiyo mula Metro Manila na Polytechnic University of the Philippines, De La Salle University, University of the Philippines Diliman, University of Santo Tomas, Adamson University, Arellano University, Colegio de San Juan de Letran, De La Salle College of St. Benilde, Emilio Aguinaldo College, Jose Rizal University, University of the East, National University, Lyceum of the Philippines University, Mapua University, San Sebastian College Recoletos, at University of Perpetual Help System Dalta. Kaagapay din natin ang mga universities and colleges sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kasama riyan ang University of the Philippines Los Baños, Mariano Marcos State University, De La Salle Lipa, Ateneo de Naga University, Universidad de Dagupan, Silliman University, University of St. La Salle, University of San Carlos, University of San Agustin, University of the Philippines Visayas, Central Mindanao University, University of the Philippines Mindanao, Holy Cross of Davao College, Notre Dame of Dadiangas University, University of Science and Technology of Southern Philippines, at ang Western Mindanao State University. Kasama rin sa laban kontra fake news ang Commission on Elections na pinamumunuan ni COMELEC Chairman George Garcia. Ang malayang pamamahayag mahalaga para makapagbigay ng totoo, buo at patas na impormasyon. Kaya naging mas espesyal na itinaon ang pagtitipong ito sa National Press Freedom Day ngayong araw. Pero mahalaga ring makasama ang mga mamamayang Pilipino sa labang ito. Kaya ang imbitasyon sa kanila, magkaisa tayong labanan ang fake. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.